Ayan, nakagayak na kami papunta sa another Lalaport. Yan ang aking mga sisters. Tingnan nyo naman, mga models. Ah. Model ng ukay-ukay. Charot.
Uy, Zara to.
<laughs> Ay, Zara pala. Sorry naman. Oo, ayan si Kim, oh. Si Kim, may sariling lakad yan. Magnanamba sila. Kami naman
Ay, it's not today.
i-spa kami mamaya.
Ate, ang ganda ng building mo. Isang-isang row lang kaya. Huwag mo na itong papalihan kapag tanda mo.
Hulugan mo na.
Pag nag-ano rin ako, ate, dyan ako i-stay ng 3 months. So, ito yung ano, advance ko na sa'yo. Oo.
Kasi pag kinuha na rin naman ni Mia yung mga gamit niya dyan, luluwag na rin yung
Hindi ate, ay, kung mangyari.
No,
Yan, papunta na kami sa Lakwatsahan.
ano, di ba may kasi home, may home visit ang teacher.
今先生来てた。
Ah, dumating na pala yung teacher. Nijihan to Sanjihan ka.
あー、なんか時間間違ってたみたいだったけど。
Ah, so.
思ってたより30分早く来てた。おはよう。
Pamangkin ko. My niece husband, Hideyuki-san.
Si Miho, 時間に違ってたteacher, 30 minutes earlier.
Today we're going to the mall.
オッケー。
Okay. Bye.
じゃあ、出発ね。
T シャツでよかった。
Say hello everyone.
Hello.
Hello is
Yan, nasa Lalaport na kami. That is the Lalaport. Oops. Lalaport. Just arrived at Lalaport.
Okay.
Ito na kami.
Oh, andun na kasi yung ano.
Cute, yun. Bye-bye, Hideyuki-san. Arigato ne.
Arigato ne, Hideyuki-san.
Kare.
Mata ato de.
Kare.
Doon tayo.
Ang picture, picture, picture.
Move, move.
Pepe, picture. Mi, mi, mi. Yan.
Oo, walang kapit eh.
Wala po ganun. Walang ganun. Hindi, mas nahihirapan siya kasi minsan pag meron.
Oh, nandiyan naman ang wheelchair.
Gusto niya free flow.
<laughs>
Laboy na pamilyan to.
Wala ka paguran?
Araw-araw nilaboy.
Wala kayong
Parang ano, adi?
kapaguran?
Araw-araw dapat sulitin ang tour.
Naku, hindi pa ba sulit?
Hoy, ano, ilang buwan ka pa? 3 linggo ka pa.
Ay, 3, oo, 3 weeks pa.
Kami, ako, 1 linggo naman. Yung ano, magre-renta. Ay, sakto, ang galing.
Ang bait talaga ng ano ko, ng manugang ko. Talagang sinirabero nila yung malapit na entrance.
Actually, walang renta kasi kukunin din naman natin yung 100 yen mamaya eh.
Ako na, ako na.
It's like you're just...
You're just borrowing it.
Mimi, Mimi.
Ito, ito, ito.
Talagang sinirabero nila kung saan yung malapit talagang ano. Bait ng manugang ko talaga.
Ipapasok mo, tapos mamaya
Oh, dali, oh.
Kukunin mo din yung 100.
Okay.
Ano gusto mong kulay? Mamili ka. Ay, parang ito maganda.
Hindi, parang the same lang.
Pwede, mukhang bago-bago.
Hindi, malaki yung isa. Ayan oh, very convenient ang mall dito.
Yes,
Mag-i-insert ka lang ng coin dito, tapos mag-a-unlock na siya.
Ika pa, wait lang.
Alam mo kung bakit nilalagyan nila ng ano yan?
Tapos, pwede mo na siyang anuhin, hiramin.
Hindi, maigaganto mo lang ito.
Tapos yung 100 yen mamaya, maibabalik din sa'yo.
Lock mo muna. You know what's the reason bakit nilalagyan nila ng 100 yen?
So, hindi...
Para dito mo rin siya ibalik.
Ah, okay.
Oo. Kasi pag walang ganyan, syempre manghihinayang ka sa 100 yen, ibabalik mo kung iwan mo kung saan-saan yan.
Kumbaga, assurance lang.
Yes, na ibabalik nila in proper place.
Pero, wala siyang bayad. Kumbaga, it's for free,
It's for free.
Paki ano yung brake, Papa?
but to secure the
Papa, under test mo.
Breakdown.
place.
Okay. Para Mario Kart lang.
Okay. Go, go, go!
Para Mario Kart lang.
Ay! Go, go, go! Andito na kami inside the mall. Yippee! Masaya na naman!
Happy days na naman si Pudra Pero.
Happy shopping! Happy spending! <laughs> Magastos na naman!
Ikot natin lahat. Ay, hindi, wag dyan sa restaurant yan eh.
Mami, humahangos. Pipick upin na yung kanyang food.
Deli,
Saan yung order mo?
ay, doon yata doon.
Dito order mo? Oh, okay. Thank you. Yan, 1,270 yen total complete. This is my receipt. Saan? This is the buzzer. So, pag tumunog na to, pwede mo nang pick upin yung order mo. Yan ang order ko. I think it's all beef meat.
Itong pansit.
Yan ang order niya. Super, napakalaking ramen.
Gyoza.
Plus gyoza.
Ple, tinitirang kitang pansit.
Si Mami, ang order niya pansit.
Kainin mo pa to.
Parang pansit canton. O, ayan o.
Eto, tinitirang kita ha.
Ah, sige. Si Papa, anong order?
Pepsi.
Ayaw niya ng iba?
Bakit?
Pareho kami ng gusto.
Ah, sige, good.
Ito may matitira sa inyo.
Pwedeng ano, pwede ka mag-share sa akin.
Ito, ito.
Oo, share-share tayo mamaya.
Uy, dalawa pa tayo.
Ang ganda ng food court dito. Super nice. Social. Ito yung cart. Pagkukunin mo na yung food mo. So, very convenient.
Ayaw mo na nito?
So, yan na. Ang aming late lunch. Very delicious.
Hindi, merienda nga ako eh.
Ay, merienda pala to. Kasi nag-lunch na kami sa bahay kanina.
Hindi, lagi tayong may kumakain.
<laughs>
Wala nang ano. Ano to? Wala.
Ito yung pupuntahan natin. Ay, may akasori nga dyan.
Tapos hindi.
Uy, private! Spa Sport. That's resort.
Hindi tayo lang hindi kami sa
Ay, ang ganda. Ay, oh, sugoi, sugoi.
Uy!
Oh, ina kore.
Ina!
Spa, spa.
Ay, oriro.
Ay, andito kami sa onsen.
Remote.
Ayan o, Sayama Private Spa Resort.
Private Spa Resort.
Okay, Mila.
Onsen.
In the count of 10.
Ang ganda.
10.
Ah, video, video. <laughs> Ine, kore. Japanese style bath. So, ayan yung instruction. Ayan, ang gaganda. Spa beauty. Oh.
Spectacular.
Ako din. Spa beauty. Katatapos lang namin mag-spa.
Ano,
Kami ako magsiselfie para yung frozen cheese
Mag-video mo ko.
Teka, may tao tayo.
ko. Ng people.
Okay na, off mo na yun. Yes, pababa na ako ng spa. Tapos na kaming magbabad sa spa. Ayan, ganyan yung spa, oh. Super relaxing. Oh, we're home! Okaeri! Ay, tadaima pala. Tadaima! We're home! Hello!
Hindi pa naman maluwag to eh.
We're back. Hello! We're back to back. We're back.